Magandang hapon po. Wala pang 24 oras mula nang madetine si Senador Juan Ponce Enrile sa PNP General Hospital at pansamantala siyang nakalabas kanina umaga para magpatingin sa isang pribadong ospital.
Ang dati naman niyang Chief of Staff na si Attorney Gigi Reyes nakadetini pa rin sa basement ng Sandiganbayan. Nakatutok si Jay Sabale.
Bago mag alas 7 ng umaga, umalis papuntang Asian Eye Institute sa Makati si Senador Juan Ponce Enrile. Sa ospital, makikitang wala siyang suot na posas. Ilang minuto lang siya nanatili roon para magpaturok ng gamot sa kanang mata. Base sa medical certificate na kasama ng mosyong isinumite sa Sandiganbayan, 2002 nang madiagnose si Enrile na age-related macular degeneration sa parehong mata. Kapag hindi naagapan, maaari siyang mabulag. Kaya simula 2008, regular siyang nagpapacheck up at nagpapa-injeksyon sa mata.
This is done whenever there is a need for it. Otherwise, I'll go blind.
Sa text message naman ni Chief Superintendent Ruben Sindac, hepe ng PNP Public Information Office, sinabi niyang hindi raw saklaw ng korte ang senador. Wala pa raw kasing commitment order. Mag-aalas 10 naman ng umaga, binisita ang senador ng kanyang anak na si Katrina. Humigit kumulang isang oras ang itinagal niya sa loob. Ang kapwa-akusado naman ni Enrile at dati niyang Chief of Staff na si Attorney Gigi Reyes, nakadetine sa basement ng Sandiganbayan. Malalaman sa susunod na linggo kung pwede siyang ilipat sa regular na kulungan. Jay Sabale, nakatutok, 24 Oras.